Yung isip mo at saka yung konsyensya mo ang pasagutin mo. Alin kaya ang mas gusto mo? Iglesia na ang nandun ay pangalan ng Diyos o pangalan ni Luther o kaya ni Wesley?
Sa kabila ng samot-saring mga denominasyon ng mga Kristiyano ngayon, nakikilala mo pa ba kung ano ang totoo at nag-iisang iglesia na binabanggit sa Biblia? Ang iglesia na itinuro sa atin ng Panginoong Hesukristo na ipinakalat ng kanyang mga apostol. Ang iglesia na ang nagmamayari ay ang totoo at nag-iisang Diyos na buhay at hindi galing sa mga iglesyang itinayo lamang ng mga tao na hango sa kani-kanilang mga sariling pagnanais, kung hindi ang mismong siyang binabanggit sa Biblia. Handa ka na bang malaman kung ano ang pangalan ng iglesyang ito? Sabay-sabay po nating tuklasin ang mga salitang nakapaloob sa Biblia at unawain ang mga aral na ito na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo.
At yan po ang gusto kong maintindihan ninyong lahat, mga kababayan, na sa Biblia talaga namang mayroong isang iglesia lang. Hindi naman kagaya ngayon na libo o libo-libo ang mga iglesia tinatawag sa iba't ibang mga paraan. Meron nga, hindi na nga iglesia ang ginamit eh. Ang ginamit, saksi raw sila ni Jehova. Kagaya ng panahon ng mga apostol, saksi sila sa ating Panginoong Hesus kasi uh, ano sila eh, sila ang nakakita at naka, nakahipo, nakarinig sa Panginoong Hesus. Ang saksi ni Jehova naman, wala namang nakita. Ewan ko paano sila naging saksi. Pero yung saksi, nakakita yun. Nakarinig, nakaranas, nakaamoy. Ganun ang tinatawag pong saksi. Pero imbis na tawagin nila ang kanilang samahan na iglesia gaya nung itinawag ng Panginoong Hesus, pinalitan nila ng saksi.
Meron pang iba, yung kagaya nung kay Almeida na ministry naman ang tawag, J M C M, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat ng ito, mga kapatid, kung ating, huwag kayong magagalit, hindi po ako nang-aatake. Nag-a-analyze po tayo. Sinusuri natin ang bawat punto ng pananampalataya. Yan po ang ating layunin sa pag-aaral ng doktrina ng Panginoong Hesus. Ang nasa Biblia, hindi crusade, hindi rin ministry ang proper name ng samahang itinayo ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus ay iglesia. Sa Bibliang Grego po, ang pagkakasalin dyan ay ekklesia, na ang kahulugan ng salitang ekklesia ay mga tinawag ng Diyos palabas. Tinawag palabas, a calling out. Yan po ang kahulugan ng ekklesia, which is a compound of two Greek words, fifteen thirty-seven and twenty-five sixty-four. Ang kahulugan ng ekklesia ay a calling out o ang pagtawag palabas. Ang mga miyembro po ng unang iglesia sa Biblia, tinawag palabas. Galing sila sa Hudaismo, pinalabas sila ng Diyos doon, gaya ni Pablo. Pagkalabas niya sa Hudaismo, ay tinawag siya sa iglesia ng Diyos. Basahin natin ang one trese ng Galacia. Pakinggan niyo po.
Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paanong aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos. At ako'y nangunguna sa relihiyon ng mga Hudyo ng higit kaysa marami sa aking mga kasinggulang sa aking mga kababayan. Palibhasa'y totoong masikap ako sa mga salit-saling sabi ng aking mga magulang. Ngunit nang magalingin ng Diyos na siyang sa akin ay nagbukod, buhat pa sa tiyan ng aking ina, at ako'y tawagin sa pamamagitan ng kaniyang biyaya.
Si Pablo po, tinawag ng Diyos mula sa Hudaismo. Kaya mula sa Hudaismo, tinawag siya palabas.
Para sa iglesia ng Diyos siya maging apostol. Basahin natin ang uno-uno ng ikalawang Korinto.
Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Timoteo na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto.
Yon. Bandang huli, mula sa Hudaismo, napasok po siya sa iglesia ng Diyos. Naging apostol siya sa iglesia ng Diyos. Kaya po tama yung kahulugan sa Grego ng salitang iglesia na ang ibig sabihin, pagtawag palabas. Lahat ng tinawag para lumabas sa iba-ibang mga segments ng society. Sa panahon po ng Panginoong Hesus, ang mga tao po noon ay tinatawag na merong mga eskriba, merong mga pariseo, magkakahiwalay po yan. Ah, yung Saduseo, meron pong ganon. Meron po na mga mananambake Diyos sa Diana ng Asya. Hanggang dun po nakarating si Pablo. Meron mga unang Kristiyanong galing sa paniniwalang Grego, yung kinikilala nilang mga Diyos, yung mga Diyos ng Greek mythology, kagaya ng mga planeta, Saturno, Mercurio, Jupiter. Meron ho yung mga, mga ano eh, mga grupo-grupong umiiral nung panahon na yon. Ngayon, yung mga naanib sa iglesyang itinatag ng unang siglo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo, galing po yon sa Saduseo, sa Pariseo, sa mga eskribas, galing sila sa Hudaismo. Yan. Kaya tamang-tama po sa Biblia, ang kahulugan ng salitang ekklesia is a calling out. Tinawag sila palabas. Nung dati nilang kinalalagyan, tinipon sila sa isa. Meron pong isa na pinagtitipunan, onse singkwenta y dos ng one.
At hindi dahil sa bansa lamang, kundi upang matipon din naman niya sa isa ang mga anak ng Diyos na nagsisipangalat.
Meron pong isa na pagtitipunan ng Panginoong Hesus sa mga anak ng Diyos na nangangalat. Merong isa upang matipon din naman niya sa isa.
Alin po yung isa na pagtitipunan niya sa lahat ng anak ng Diyos na nangangalat? Basahin po natin ang Efeso four four.
May isang katawan at isang espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo sa isang pag-asa ng pagtawag sa inyo.
Yun pong mga pinagtatawag ng Diyos, binigyan ng isang pag-asa sa pagtawag sa kanila ng Diyos, ay yung mga tinawag na yon, yun po ang bumubuo ng isang katawan. Gaya naman ika ng pagkatawag sa inyo. May isang katawan po na doon ay may isang espiritu na doon tinatawag ng Diyos lahat ng kanyang mga anak na nangangalat. Alin po yung isang katawan na doon tinatawag? Kaya nga eklesia eh, kasi tinawag sila at tinipon sila sa isa. Ang isa na yon ay isang katawan. Ano po ang kahulugan ng katawan? Pakinggan nyo sa one eighteen ng Kolosas.
At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia.
Ang iglesia po ang katawan. Yung katawan na yon, ang doon niya tinitipon ang lahat ng mga anak ng Diyos. Yun po ang isa na pinagtitipunan. Kaya may isang katawan lang eh. Sa ating panahon, humigit kumulang, dito lang sa Brazil, apat na libo ang mga iglesia. Siguro kung sa buong mundo, abe, madaling-madaling ma, siguro masasabi mo na kahit singkwenta mil na mga iba-ibang iglesia, kasama yung maliliit na mga grupo, eh napakaraming iglesia sa ating panahon. Samantalang ang Biblia nagtuturo lang ng isang katawan o isang iglesia kung saan tinitipon ng Diyos, tinatawag niya yung kanyang mga anak para matipon at maglingkod sa kanya. May isang iglesia at ang iglesyang yan nasa Biblia pati pangalan. Tinatawag yan na Iglesia ng Diyos. Nababasa sa labing isang talata ng Biblia ang salitang Iglesia ng Diyos. Basahin po natin ang Unang Korinto, Kapitulo onse. Ganito po ang ating mababasa sa twenty-two.
Ano, wala baga kayong mga bahay na inyong makakainan at maiinuman? O niwawalang halaga ninyo ang iglesia ng Diyos?
Walang halaga nyo ba ang Iglesia ng Diyos? Parang si Pat Robertson na hindi raw kailangan ng iglesia para maligtas ang tao. Niwawalang halaga nyo ba ang Iglesia ng Diyos? Ang sabi pa rin dyan sa Korinto, kung merong tumututol sa mga aral na itinuro ng mga apostol, sa onse disisais ang sabi niya,
Datapwat kung tila mapagtunggali ang sinuman, walang gayong ugali kami, ni ang iglesia man ng Diyos.
Hindi mapagtunggali ang mga kaanib sa Iglesia ng Diyos. At ang mga obispo namamahala yan sa Iglesia ng Diyos, twenty twenty-eight ng gawa.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Ayon, mga obispo namamahala sa Iglesia ng Diyos. Hindi sa kung saan-saang iglesyang itinuro ng mga tao ngayon. Ang katunayan sa unang Timoteo tres singko.
Ngunit kung ang sino man nga ay hindi marunong mamahala sa kanyang sariling sangbahayan, paanong makapamamahala sa iglesia ng Diyos?
O kita nyo, ang pinamamahalaan ng mga obispo nung una, ang Iglesia ng Diyos. E kung sino man ika, hindi marunong mamahala sa kanyang sariling sambahayan, paano siyang mamamahala sa Iglesia ng Diyos? Wala nakalagay, paano siyang mamamahala sa Iglesia Katolika Apostolika Romana? O paano siyang mamamahala sa Iglesia ni Cristo? O paano siyang mamamahala sa Iglesia Jerusalem Nueva? O sa Iglesia Quadrangular? O sa Iglesia Metodista, Wesleyana, sa Iglesia ni, ni Aglipay, Iglesia Aglipayana? Yan pong mga yan, wala sa nakasulat sa Biblia. Ang nakasulat sa Biblia ang Iglesia, mga kababayan, Iglesia ng Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan, sa pangalan ng may-ari. Napag-aralan na po natin kahapon, sabi ng Diyos, yung kanya tinatawag sa kanyang pangalan. Uulitin ko lang po ang forty-three siyete ng Isaias.
Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa.
Maliwanag ano po, yung tinatawag sa kanyang pangalan, sabi ng Diyos, yun ang sa kanyang kaluwalhatian, that is for His glory. Yung aking inanyuan, yun ang tinatawag sa pangalan niya, yung kanyang inanyuan, yung kanyang nilikha, yung kanyang ginawa. Ibig sabihin, bawat bagay na sa Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan.
E tawagin mo bang quadrangular? Ano yun? Ano, iglesia ng forma? O iglesia trapezoid? O iglesia circular? O iglesia rectangular? E tawagin mo iglesia quadrangular. E meron bang katwiran yan sa Biblia na ang iglesia tawagin mo quadrangular? O kaya ang itawag mo yung pangalan ng pastor na Iglesia Wesleyana o kaya Iglesia Luteriana, pangalan ni Martin Luther. Ibig mo bagang sabihin, ayaw natin sumunod sa kalooban ng Diyos na ang kalooban niya, yung kanyang iglesia, tawagin sa kanyang pangalan. At yun din ang kalooban ng anak nung ang Panginoong Hesukristo'y paalis na po sa lupa, papanhik na sa langit, ganito ang tagubilin niya sa Ama. labing siyete onse ng Juan.
At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin.
Paalis na siya, papanhik na sa langit, nanalangin siya sa Ama. Ama, wala na ako sa sanlibutan. Ang mga ito, yung mga Kristiyano, nasa sanlibutan. Paririyan ako sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan. Hindi naman sinabi ni Kristo, ingatan mo sila sa pangalan ko. Wala nun. Para iglesia ni Kristo, no? Ingatan mo sila sa iyong pangalan. Kasi yung pangalan ng Diyos ay mas makapangyarihan yon sa lahat. Yung pangalan ng Diyos ang pinaka-kubli o kublihang dako. Kumbaga, depensa, tore, o kaya eh, isang edipisyong matatakbuhan mo, yung pangalan ng Diyos. labing eight Gis ng Kawikaan.
Ang pangalan ng Panginoon ay matibay na muog, tinatakbuhan ng matuwid at naliligtas.
Ayan. Yung pangalan ng Diyos, matibay na muog yun. Napakatibay na muog nun, tinatakbuhan ng matuwid at maliligtas. Kaya yung pangalan ng Diyos ang itinawag sa kanyang iglesia. Oh. Ang nasa Biblia po, Iglesia ng Diyos. Labing isang talata ng Biblia ang sinasabi, Iglesia ng Diyos.
Basahin natin ang unang Timoteo tres kinse.
Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at saligan ng katotohanan.
Meron pa bang ibang iglesyang katotohanan sa Biblia? Ang iglesia, iglesia ng Diyos. Anong klaseng Diyos? Diyos na buhay. Na yon ang haligi at saligan ng katotohanan. The pillar and ground of the truth. Pakibasa sa Ingles, kapatid na Daniel.
But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground of the truth.
Ayan. Eh kahit saan mo po basahin Biblia yan eh. Ang nasa Biblia, iglesia ng Diyos eh. Wala na pong duda, mga kababayan. Kung kayo nag-aaral ng Biblia, eh saksi ka ni Jehovah. Hindi ka ba magdududa na ang nababasa sa Biblia, iglesia ng Diyos, eh saksi ka ni Jehovah? Ano yun? Huwag kayong magagalit, mga saksi ni Jehovah. Ho. Puno nyo na si Charles Taze Russell. Ah, anim na beses nagpalit ng pangalan ang saksi ni Jehovah. Katapos-tapusan, mali pa rin. Siguro, no, kung namimili ka ng pangalan, dapat sa bandang huli, matama ka na eh. Kagaya nung nangyari sa amin. Nung una, nandun ako sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at suhay ng katotohanan. Tapos, nagkaroon ng pagkakataon, Iglesia ng Diyos na uh, haligit sa haligan ng katotohanan. Eh at least, namimili ako ng pangalan. Ano ba kaya kako ang talagang pangalan? Natuklasan ko, talagang tamang pangalan, Iglesia ng Diyos. Utos naman yon, di naman mali yung ginawa ko. Basahin natin sa Kawikaan. Ito po ang salita ng Diyos, twenty-two uno.
Ang mabuting pangalan ay maiging piliin kaysa malaking kayamanan, at ang
Yon, ang mabuting pangalan, maiging piliin kaysa malaking kayamanan. Meron pong mabuting pangalan. At ang pinakamabuting pangalan ng iglesia sa Biblia ay ang pangalan ng may-ari. Ang may-ari ang Diyos. Eh, ano ilalagay mo? Pangalan ni Luther, Iglesia Luteriana. Huwag kayong magagalit, mga kapatid na Protestante. Totoo lang naman ang sinasabi ko, eh, nasa Biblia nyo rin yan eh. Basahin nyo. Baka meron diyang Iglesia Luteriana. Basahin mo. Sabi ng Diyos, ang mabuting pangalan, maiging piliin kaysa malaking kayamanan. Eh, kung eh, iglesia ka ni Luther. Eh, isipin mo nga, alin ang mabuti? Iglesia ng Diyos o iglesia ni Luther?
Pag hindi mo pa naisip, eh ano ibig kong sabihin? Hindi mo ba maiisip po yun, kapatid? Alin ang mas maganda? Iglesia ng Diyos o Iglesia sa Roma? Katolika, Apostolika, Romana, yun ba ang tama? Nasa Biblia ba yun? Kung talagang naniniwala tayo sa Biblia at sa Diyos, may walang ibang iglesyang dapat kang piliin. Mas mamahalin mo yung iglesyang tinatawag sa pangalan ng Ama o ng, ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya nga sa Biblia ang tawag, Iglesia ng Diyos. Doon tinawag si Pablo. Iglesia ng Diyos. Doon nandun ang mga apostol. Iglesia ng Diyos, ang binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Eh, ano pa gusto nyo, mga kababayan? Ayaw nyo. Sige nga po, sumagot kayo sa budhi. Yung isip mo at saka yung konsyensya mo ang pasagutin mo. Alin kaya ang mas gusto mo? Iglesia na ang nandun ay pangalan ng Diyos o pangalan ni Luther o kaya ni Wesley o pangalan ni Buddha?
Ang aral ng Panginoong Hesukristo ang pinakamahalagang aral na dapat nating malaman at maunawaan habang tayo'y nagpapatuloy sa ating araw-araw na buhay. Maglaan tayo ng panahon na kilalanin natin siya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at idulog sa Kanya ang lahat ng ating mga agam-agam at mga suliraning hinaharap. Hayaan nating patuloyin ang ating nag-iisang Panginoong Hesukristo sa ating mga puso at sa ating buhay. Maraming salamat po.